Tataba na naman si Chow niya.
Kumain na naman ako ng manok. Dito, tsaka ano?
Laing.
Laing gulay. Masarap yan, boss.
Talaga kita. Sabi mo na dyan, sa ano? Okay. Nakalahati na. Diba? Nakalahati na. Yun.
Sa mga tropa.
Yung bahay ni Chow Mata. Ito yung kanyang ano, lugar. Ang daming tubig ang yaw. Update na po kami, no?
Update lang, update.
Update bukas naman.
Ano yan, double? Double yan.
Iya, boss ko.
Oy, Kandili.
Na, oo,
Ayan, bagong driver natin. Si ano? Ano ba mo?
Ian, si Ian. Oh.
Si Ian, shout out.
Kapote pa.
Karin lagi na, Karin. Ian. Ayan, yung ating ano, order na buhangin para dito sa flooring. Flooring na po tayo dito sa Vitas Project. Ayan, mga tropa natin. Hector, good morning.
Good morning po mga boss.
Si Bato de la Rosa, shout out.
Good morning po mga boss.
Ayan, mga tropa.
Sana boss, may kaya kami, may disuwas kami. Emergency.
Ayan, dito tayo sa Vitas Project mga boss.
Kita nang kilala manalo pare.
Flooring, ang gagawin natin, natambakan na, na-compact na yung ating pino-flooring dito.
Ali pare ini. Ali kanya pag
Tapos meron ng mga ano, mga real bar na 10 mm. Ayan, oh. 10 mm po yung ginamit nating real bar dito. Tapos yung spacing niya nasa 40 cm or 16 inches. Ang kapal ng ating ano, flooring, bali 3.5 inches po hanggang 4 inches ang kapal niya. Tapos lalagyan natin ng graba yan bago tayo magbuhos ng flooring. Tapos ito, nagiba na natin itong dating mga poste. Tsaka yung ceiling, okay na. Wala na yung dating ceiling na kahoy, plywood. Papalitan po natin ng ano yan, ng hardiflex at saka metal paring.
Saka pala mga boss, yung kanyang ano, linya ng aircon. Ito oh. Isang aircon dito, tsaka isang aircon dun sa living area. Pinagsama po yung linya. Ayan. Bali kumuha lang siya ng ano, ng linya dito sa mga outlet. Dalawang aircon po yan. Isang linya lang. Dapat po dito sa mga aircon, bawat isang aircon po may sarili siyang breaker. Tapos may sarili siyang linya. Ayun ang talagang ano, paglilinya sa mga aircon. Ang ginawa nung naglinya dito, kumuha lang siya dun sa outlet tapos pinagsama pa yung dalawang aircon. Mahina po klase yon. Kaya gagawin natin, ayusin natin yung kanyang ano, electrical wiring. Magse-separate tayo ng linya sa mga aircon. Ayusin po natin yan. Tapos, metal paring ceiling, PVC panel yung sa gitna. Meron siyang cob. Cob light tsaka cob ceiling yung design natin dito. Sasara natin yan. Itong dating pinto. Dito, magbubutas tayo dito. Dito natin lalagay yung kanyang pinto. Gagawin kwarto to. Graba muna, mga boss. Bago tayo magbuhos ng flooring. Mas matibay po yan. Yan, nakaprepare na yung ating ano, halo. Bali, dalawang supot lang na semento po yung ano, dalawang bag na semento yung pwede nating paghaluin dito sa ano, sa garahe. Kasi doon sa labas may dumadaan ng mga motor. Hindi tayo pwede mag-halo doon. Tapos to, mamaya, pwede nang ano to, pwede nang rebukadahan kasi malalim siya eh, para bukas matigas na. Unti-unti natin ano yan, tatapalan yung malaking ano, malaking tinanggal, malaking parang ukay. Tinanggal yung dating poste na bilog. Tapos to, pipinish natin yan. Kakantuin ni Bato de la Rosa yan. Pipinish.
Yan, si Jao Mata, ang tagahalo natin.
Oh, ito na oh. Patapos na!
Lakas ni Jao ah.
Tapos na, patapos na.
Ah. Ano ba yung ano natin? Almusal mo, Jao, kanina?
Tapos na, tsaka iklog. Alam ko, mabigat sa trabaho ngayon.
Ayan, almusal daw ni Jao Mata, sinangag. At saka itlog, kaya malakas siya ngayon ah. Matibay yung almusal mo, no, Jao?
Mm.
Tapos nagbigay si ano, si Sir Nick ng barya para daw ilagay natin sa flooring. Pampaswerte, ano, Jao, oh, barya, oh.
Oh, papaswerte. Ayos mo doon, oh.
Ano? Sa'yo lang, gusto mo?
Ayaw ko.
Barya, lalagay natin doon sa flooring.
Flooring.
Pampaswerte raw, sabi ni Sir Nick.
Shout out po.
Ayan, si Bato de la Rosa, ang ating tagapantay ng halo. Bato, lagyan natin ito ha.
Apo, boss.
Ayan ha.
Pampaswerte.
Pampaswerte yan. Lahat yan, ilalatag natin itong barya. Yaw! Yaw, Yaw, huwag mo kunin yung barya ha. Oy, Yaw, Yamada! Baka kunin mo yung barya.
Ah.
Pambili mo ng sigarilyo. Huwag mo kukunin yun ha.
Oo.
Ah, bibilangin ko mamaya yan.
Ano oh.
Bili mo tayo ng ulam dito. Tanghalian ng mga tropa natin. Yan, Chicken Joy. Na boss. Pwede mamili.
Oh, sige.
Yan. Ito. One. Makasya ito, boss.
Kasi lang.
Easy lang. Kuya, mura yung Chicken Joy niya. <laughs> Boss, shout out.
Shout out.
Tsaka ano mo ng munggo yan, masarap. Yan na. Nasa site na tayo. Bumili tayo ng gulay. Ano yan? Laing. Tsaka Chicken Joy. Ayan, yung mga tropa natin. Halo pa more. Yaw, ito yung ulam natin, oh. Favorite mo, Chicken Joy.
Oo. Yeah, masarap po yan, mga boss.
Ayan, tataba na naman si Yaw niyan.
Ay, ngayon, kumain na naman ako ng manok. Pero ito, tsaka ano, laing na gulay.
Laing.
Yan, masarap yan, boss.
Ito.
Laing, laing.
Saan natin lang ito? Sabi mo na dyan, ah, sa ano. Okay.
Dali mo na rin.
Okay na rin pala, teta ko.
Nakalahati na.
Yo.
Bat.
Oh, nakalahati na po, boss.
Opo. Ayan.
Konting-konti na lang po, boss.
Nakalahati na. Yun. Konting kembot na lang yung flooring natin na, Bats.
Opo.
Last 2 minutes.
Okay. Tapos niyan, yung tapalan na yon next day. Tapos bibili tayo bukas ng ano, ng mga gamit para sa ceiling. Metal paring ceiling. Habang hinihintay pa natin yung ano, yung dun sa dirty kitchen ni na ma'am, yung resulta.
Opo.
Kaya dito muna tayo magpo-focus. Baka sa next week, pwede na tayong gumawa doon. No, Jaw Mata.
Oo. Ito ba ito?
Alright, Jaw. Ano yan, sobra?
Oo, sobra ito. Kaya namin dito sa ano.
Okay. Tapos na yung pag-flooring natin. Tapos, linis-linis bago kumain ng Hector.
Opo. Malinis-linis ko lang para bago kumain, malinis. Ang kapaligiran.
Ayan, tapos pinalisan namin para yung pag nag-tiles tayo, kapit na kapit yung ating tiles. Tapos to, sasara to mga boss. Sasara natin ng CHT yan. Ito yung magiging pinto niya. Okay.
Tapalang kayo para sa ano?
Kain muna tayo mga boss. Dito na tayo kakain sa likod.
Yawata. Nakatikman ka ng manok, oh.
Hugas ng kamay, ano Hector?
Opo. Para kumain.
Yan.
Sarap ng pagkain ni Didi, boss. Manok. Saka laing.
Dito sa ginagawang dirty kitchen. Dito na lang tayo kakain na Jaw Mata.
Oh, ito kain po tayo.
Yan. Baka next week na natin gagalawin to mga boss.
Kain po tayo mga boss.
Ulam natin ang Chicken Joy ni ano, ni Diwata.
Enjoy.
<laughs> Ano yo? Chicken Joy ni Diwata, tapos meron pa tayong itlog at saka ano, laing.
Ebon. Laing. Laing na gulay.
Kain tayo mga boss.
Kain po tayo.
Kain na po tayo mga kapatid.
Okay na, okay. Sige. Ay mga boss, uwi muna kami. Hindi pa natin pwedeng apakan to. Hindi pa tayo pwedeng magtrabaho dito. Kaya yung mga tropa natin, update muna ano, Jaw.
Update muna, wala muna trabaho.
Tapos yung sa Dirty Kitchen, baka Monday pa natin maumpisahan yon, sabi ni ma'am. Okay na? Okay.
Yaw, makuha ka kanu araw ako.
Tara. Bukas lang tayo babalik. Yan mo yung gate ha. Tara, Jaw. Sakay ka na sa ano ko, sa service natin. Sa YTX Red. Ano yung dalawa, Jaw?
Ano?
Yo, hawakan mo yung ano, yun.
Pilit mo ano?
Pulutan.
Ano, kanin.
Iinom ka, Jaw?
Oo.
Anong inumin mo?
Gin. Tatagay muna kami. Katapos ng trabaho.
Mag-inom na si Jaw ng gin sa Nueva San Miguel.
Ano na kita eh? Paano ba kita?
Mawait ko pa ako rin, oy.
Ayaw, tara. Kapag kaya pa po.
Sabi pa kano kayo ko?
Pauwi na kami, yaw.
Uwi na po kami mga boss. Yo! Shout out.
Talami ka na, Jaw, talami.
Kaya, ano? Istanyo. Yan, pauwi na po kami mga boss. Ganda po naman ang balik namin. Po.
Ayan tayo, bye.
Ah, excited.
Ah. Ah. Ano po kami? Papasok na po kami sa pabahay. Nandito na po kami sa ano?
Resident Pamay.
Pabahay. Ito po. Po. Ito na po kami. Papunta na po kami ng pauwi na po kami. Nandito na po kami sa bahay.
Ako
Ito po mga tropa. Ayan po yung mga tropa natin. Nandito po yung mga tropa. Ayan, ayan po.
Ang huling lay.
Ang huling lay.
Ikaw.
Ayan. Dito na po kami. Lapit na po kami pauwi na po kami sa bahay namin. Tatapos lang po namin nagtrabaho. Nandito na po kami. Po. Dito na po kami sa bahay namin. Katatapos lang po namin nagtrabaho. Galing sa Bitas. Dito na po kami sa Paistan. Lalangoy na po kami niyan.
Ayos ka ako, ayos ka.
Ayan po. Tatakbo. Oh, mga kasama, mga tropa.
Mga anak ko, tumatakbo na oh.
Oh, tumatakbo yung anak ko.
Di pa po ako mga manok dito.
Kaya po yung manok dito.
Diyan, di pa nakaway. Yan, nandito na tayo sa bahay ni Joe Mata. Ah, Joe Mata, asan ang bahay mo?
Ayun po ang bahay ko.
Ayun, yung bahay ni Joe Mata. Ito yung kanyang lugar.
Hindi dito.
Ang dami mong tubig ha, Joe. Yan, update lang po kami, no?
Update lang, update.
Update bukas naman. Okay mga boss. Iway-iway muna tayo ha.
Thank you very much, boss.
Oo.
Bukas na lang po.
Bukas na lang ba, boss?
Okay. Ganito na po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. Joe, paalam ko na.
Oh, alam na.
Yan, ang dream house ni Joe.
Paalam po.